Ito na po ang baybayin ng Patnanungan. Andito po yung mga maliliit na bangka. Ganito kalaking bangka po yung sinakyan namin kahapon papunta sa island hopping. At ang unang pinuntahan po namin ay yung islang yon ng Minasawa Bird Sanctuary. Naikot lang po namin yan ng kulang-kulang isang oras po yung kabuuan ng isla. So andito pa rin po yung ibang mga bangka, nakalunsad na po. Yan. So ito po ang dalampasigan ng Patnanungan. Pag tayo po ay tumakbo rito, ang unang project natin, linisin ang dalampasigan. Yan. Hala, sige, pumalaot ka. Itaas ang layag, dali ng lambat. Yan po, dahil malayo-layo pa ang aming lalakbayin.
Magandang umaga po.
Shortcut na tayo dyan, oh.
Oo nga.
Malayo-layo pa ang lalakbayin.
Ito kayo ano, kayo nito.
Yan ang Star Apple. May San Francisco. Baka ito hindi mo pa alam, Lani.
Ito papaya.
Oh, buti alam mo. Eto, alam mo to kung sino?
Makikiram po.
Makikiraan, doggy, ah. Good morning po.
Magandang umaga po.
Meron po bang misa ngayon? Misa po, misa.
Ah, meron.
Darating po ba si Father?
Papalitan lang.
Ah, okay po.
Ito yung tindahan na binibila ng yelo.
Ito po, shortcut kami. Ito po ang harapan ng simbahan. Tinatanong ko po kung darating si Father, darating daw po.
Kapatid ba yun?
Compliance to Barangay Full Disclosure Policy. Barangay. Yan po. Patnanungan. Norte, Quezon. Doon po sa kabila ay Timog
Good morning po.
or South.
Ah, yun pala ang pinakaharap nito.
Baka ito hindi mo pa alam ha, pakilala ko sa'yo. Mr. Langka, ito po ang kapatid ko. Hindi niya kasi kilala yung mga puno eh.
Oh. Ayan, no, kita naman lang ko.
Yan po. Nag-shortcut po kami rito. Ito na po, andito na kami sa bahay.
Gising na po.
Ito po ang typical.
Ah.
Akala ko po talaga kayo po si Ma'am Princess Sarah.
Mami. <laughs> Teacher din po kayo doon, ano?
Ma'am Melanie. Sa Bisdak po.
Ah, kasama ka ni, ano, ni Jennifer.
Jennifer.
Oh, okay.
Ah, magkaiba pala kayo ng school. Dito po kayo sa elementary?
High school din si
High school.
Ah, high school din. O ito. Baka hindi mo pa alam itong puno to. Ano yan?
Kamatis.
Kamatis, pambihira talaga to.
Doon sa Sanibong may ganyan kami kay dati, Tomba.
O ito, baka hindi mo alam itong puno to. Ano to?
Saan?
Ayan.
Bayabas.
Ano ba yabas? Yan oh.
Ah, akala ko. Ito pala. Ay, ano, anong tawag doon? Ah, yung kulay pula.
Cactus yun.
Hindi, yung kulay pula.
Yan ang tinatawag na dragon fruit.
Ano? Dragon fruit. Ah, dragon fruit.
Yan, marami pa palang dragon fruit dito.
Akala ko ito yung sinasabi mo. Nako.
May niyog po.
Ano ko kaya ibabalik na naman itong
Mga gabi-gabi.
Ano?
Gising na sila?
Ito po ang...
Kuya Carlo po sasabi.
Ito, kilala mo itong punong to?
Ate. Ay, ay, di guyabano.
Anong atis? Guyabano yan eh. Ayun, oh, may bunga pa nga.
Bayad lang po sa dito.
Ah.
Ano?
Ayan po ang guyabano. Kaisa-isang bunga. Ayan.
JR, marunong ka bang mag-operate nito?
Ah, yung cellphone mo.
Ano po gagawin?
Yung ibabalik ko sa dati, pinalitan ng apo ko kahapon.
Diyan po yung
Ipapaktuloy reset po.
Hindi naman.
bahay na tulugan nila Grace.
Kasi pinindot lang niya, ito na ang pumalit. Eh, gusto ko yung isa kasi,
Ay, yung may ano, step parang ano.
oo. Para makikita ko yung kung ilang percent na lang.
Dito po kami natutulog. Yan po ang kabundukan.
Ay, yung ba, ano ba?
Signing out po muna mga kapanalig, kapuso, kapamilya.
Settings, hanapin mo lang settings.
Yung kapananampalataya. Abutan po namin elementary school.
Bagot, ang taas.
Saan po dito po?
Oo, pumunta kami sa school.
Session.
Lumakad po kayo papuntang school at naka 10,000 hakbang na po siya. At syempre may kaisa-isang pinya na tinubuan ng kalamansi sa magkabilang gilid. Ngayon po lamang kayo makakakita ng ganitong klaseng puno. Pinya with kalamansi. Yan po. Kung gusto niyo po malaman kung paano tutubo ang pinya na may kalamansi, kumuha po kayo ng
Tulog na si ano. Ay, gising na si...
Akala ko itanong mo kay Johnny.
buto ng kalamansi, itanim niyo po sa pinya.
<laughs>
Kaya magiging kalamansi minya.
Gagawin po natin sa para nabuhay.
Akala ko tatanong kay Johnny.
Yan. Salamat po. Ito na po, nagluluto po kami ng itlog. Kumulo na ba?
Mulo na.
Oh.
Luto na nga, bitak na.